Isang masayang araw po. Dito tayo sa loob ng pen number 1 ngayon. Ito po yung mga huli nating umanak na inahin. So ito po yung pinakahuling umanak dito sa pen 1. Anim po ang kanyang biik. Kakalat po dito yung mga kasamahan niyang inahin. Ito po yung ating painuman ng mga inahin at bulugan. Ito naman pong mas mababa ang para sa mga biik. Ayan po, marami pa yung buntis sa ating mga alaga dito. At ang ano nga po ay itong January, February, halos mag-aanakan na po itong mga to. Hindi ako sure kung may aabutin pa po ng March. Pero yung sunod na ikot po, siguradong may mga maglalandi pa. Yung pong ating limang dumalaga na magkakasama ng mga anak ni Mario ay dito ko na rin po ilalagay para po si third ang kakasta. Ito po, ang namang mga ito ay yung mga naunang inianak. Ito po ang kanilang mama pig. Magdadalawang linggo na po ang mga ito. Kaya anytime this week ay tuturukan na po natin ng Respisure at Ivermectin. Ito naman po ang ating bulugan, si Mr. Third. Naghahanap ng kamot. No? Kamot ang third. Kamot. Ayan po si Mr. Third. Nanghihingi ng kamot. Ha? A third. Kamot, kamot. Ha?
Ayan po si Mr. Third, ang ating bulugan dito sa Pen 1. So dalawa po yung mga unang umanak dito na magto 2 weeks na. Yung isa po ay nandun sa may silungan doon. So yun po ang tuturukan natin, 9 na biik. Ivermectin plus Respisure po. Tapos yung mga may mas matanda pa po tayong 4 na biik din dito, kakapunin ko na po yung mga lalaki naman noon. Yun po ay mga paisang buwan na. Ito po, yung isang grupo pa ng mga magpo 14 days. Kaya schedule na po natin ng Respisure at ng Ivermectin. Ito naman po yung matatanda na. More than a month na po actually ito. Hindi ko kinapon agad noon dahil ang intention ko po ay pumili ng bulugan. Pero may napili na po tayo dun sa mas matatanda sa kanila, kaya itutuloy ko na po ang castration naman ng mga ito. Ito naman po ang ating second pen. May umanak na rin po tayo dito. So ayan po yung isa sa mga umanak. Dito po, nilagyan namin ng kulong ang ating mga inahin dahil may suspetsa po si Lito dito na yung isang inahin ay baka nangangain ng bagong anak. Kaya binabantayan pa po namin kung talagang ganun ang mangyayari, ika-call out po natin ang inahin na yon. So in the meantime po, hanggang hindi na ko-confirm, ay magbabakod muna kami ng mga naanak. Pero pag nakita po na talagang lumalapit siya sa bawat may aanak, i-call out na po natin yung inahin na yon. Ito po yung mas naunang umanak. Mas malaki-laki na yung mga biik kaya po inalis na ni Lito yung kanyang bakod. So ayan po, dito sa ating second breeding pen o itong ating mas mga nakababatang inahin ay may nag-uumpisa na rin pong umanak at magsusunod-sunod po ang pag-anak ng mga ito.
So, nakaka-move on na po tayo. Moving forward na ang ating pag-aalaga. Umpisa na ho uli ng piglet production. At hopefully nga po ay nalampasan na natin ang ating naging problema. So ito po naman ang grupo ng ating mga alaga dito sa second breeding pen. So ayun po si Pula, malapit na rin pong umanak. Kala ko nga po ay mauna yang si Pula sa kanyang pag-anak. So dalawa na po ang nauna kay Pula dito po sa ating second breeding pen. So may 20 nga po tayong inahin dito at 23 dun sa first breeding pen. So 43 po ang ating mga inahin ngayon. May ipapasok tayong 6. So magfo 49 po. Tapos patuloy tayong pipili para meron po tayong mga replacement gilts. So ayan po ang ating mga mas nakababatang inahin. Wala na po si Tanso. Ayan po si Batik, si Pula at si Puti ang naririto pa po at puro buntis. So next, ano po, ay baka mas marami-rami na tayong biik. Kaya tuloy nga yung aming mga magiging pagsasaayos ng mga lugar. At ang kasunod nga pong gagawin namin ay ang tapat na yan. Gagawa po tayo ng mas maliliit na weaning growing cages dyan po sa hilera ng building number 4. Yung pong pakainan ay dito mapapalagay sa gawing kanan na yan. At yung likod po ay magiging range area pa rin. So yan po ang ating mga magiging galaw na kasunod dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.